Ayan po, at, uh, isa po ang mapagpalang pagbati sa lahat ng mga subscribers, followers at mga viewers ko. At uh, sana po ay nasa mabuti kayong uh, kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng karamdaman. At uh, ganun din po para maiwas din kayo dito sa mga politikong mambubudol na mga kawatan pa. Ayan po at uh, uh, ang pagkakaalam ko po, may uh, kwan yata, may gaganapin din daw yata ang rally dyan sa Bulacan. Ay uh, hindi na po ako nakakatin kasi dyan sa Manila. Yung uh, rally ng uh, S M N I ay uh, hindi po ako nakakadalo dyan dahil sobrang init po. At uh, hindi, hindi na po ako po pwede sa masyadong mainit. At uh, kaya hindi ako dumadalo. Pero kung mayroon po dyan sa Bulacan, uh, yun po ang balibalita na may kakaroon din daw yata yung uh, Maisug rally dyan sa Bulacan. So baka dyan po ay makakapunta ako dyan at least kaya hindi po crowded. At uh, marami pong masisilungan dyan kung sakali. At kung uh, matuloy man po yun, ay uh, wala po tayong babantayan dyan kundi itong si Niño Barzaga. Baka sakaling uh, magali- maligaw na naman dyan at magkalat na naman at mamigay na naman ng tig-isang daan at uh, kutsabahin niya yung mga tao dyan at uh, walang gagawin dyan kundi siraan na ng kagaya ng ginawa dyan sa Manila. So, kung po yan, pag halimbawa po may rally dyan at uh, nandyan po ako, sigurado po nandyan ako. At uh, sasay, ang sasadyain ko lang po talaga dyan, baka nandyan si Niño. Kasi ang, uh, ang gusto ko pong mangyari dito, para makapagbigay na po ako ng sample kung paano akong uh, uh, mag, magkapon ng mga gagong tao. Para ipakita ko na rin po dito sa buong uh, Pilipinas kung paano ko kapunin itong mga ganitong klaseng mga tao. Talagang kakapunin ko. Kaya uh, sigurado po nandyan ako. At uh, bantayan nyo na po yan kung magawi man dyan, kahit isang saglit lang, hindi natin papopormahin yan. At uh, ituro nyo lang sa akin. O di kaya inguso nyo lang sa akin yung makakakita. At uh, nasabihin nyo lang nandiyan si Niño. At uh, ikakapunin ko, tatanggalan ko, maging open ito, tatanggalan ko. Yung bayag nito, tatanggalin ko. Pagka, nako, isang, kwan na, may, may cutter ako eh. Isang, kan ko lang yan, ng cutter. Pag hindi tanggal yung uh, open niyan at saka bayag niyan, buwisit eh. At saka para may, uh, kung nyo na rin, makita nyo na ang uh, may maibigay na akong sample sa inyo. Kakapunin ko. Oh.
Buwa ka ng inang mga kanto, wala na, wala ginawang matino ito. Eh, hindi na nga matino ang gobyerno. Mayroon pa mga ganyang vlogger. Kung wala kang, uh, wala kang magawa, manahimik ka. Total, eh, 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 ano ba, binayaran ka na rin ba nito si Butod? Ito, nagkakaganyan ka. Sa bagay, hindi na, pinapa, hindi na kailangan patulan ito si Niño na ito. Niño Barzaga na ito, kasi bali, talagang baliw yan. Noon pa, matagal ng baliw yan. Napakabuo sa, pa, napakasama din ang bunganga niyan. At, uh, pero, ako po yung taong pumapatol sa mga baliw. Sige, magbaliw-baliwan ka sa akin, papatulan kita. Tingnan ko lang kung sino matatanggalan ng bayag. Maniwala ka sa akin ninyo, pag nagkita tayo, talagang uh, kakatirin ko yung bayag mo. Pagkatapos yun, mabuti kung hanggang doon lang magtatapos yun. Yung pagkatanggal ko yung bayag mo, hindi lang doon magtatapos yun, ipalulunok ko sa iyo yung sarili mong bayag. Tandaan mo yan. Buwisit ka. Akala mo ko, ano na, napapala mo sa mga ganyan na magkukutsaba ka, di magbibigay ka na tig isang daan piso? Ay kung ipinamigay mo na lang yan doon sa kanila, hindi mo na sana sila ginamit na para gamitin pa na para uh, sumunod yan sa uh, in-instruction nyo dyan sa mga tao na yan. Pati yung alalay mo na yan, na si, sino ba yung may nabanggit yan gabi? Alamin ko. Sana kasama rin yan para pa, pareha silang tanggalan ko ng bayag ito. Buwisit kayo. Para makita ninyo kung paano ako magtanggal at ipalabon ko pa, ipalunok ko pa yung bayag din sa, sa kanila. Para magtanda ito mga ito. Hindi magtatanda ito mga ito. Kaya sinasabi ko nga, lahat ng mga politiko na mamagnanakaw, makita ko, ma, may makasalubong ako na makita ko, matsimpuhan ko lang, mahawakan ko lang ulo niyan. Siguradong uh, dudurugin ko ang ulo ng mga kawatan na yan. Buwakan ng ano nyo. Magkaalaman na tayo. Nakakapika na kayo eh. Buwisit kayo. Nakaka-high blood eh. Baliw itong si Eco na ito eh. Niño Barzaga na ito. Pero sabi ko nga, pumapatol ako sa mga baliw. Para hindi na pamarisan. Mga ganyan. Lahat ng mga gagawa ng mga ganyan, magdahan-dahan kayo dahil hindi, hindi natin alam kung kailan tayo magpapangita. Kagaya mo, Niño Barzaga, <clears throat> naka, ka na, naka, nakalista ka na dito sa utak ko, nakalista ka na sa mga tatanggalan ko ng bayag.
Buwisit ka. Wala kang magawa, tumahimik ka. Sara mo yung bunganga mo, yung ilong mong pagkalaki-laki, yung bunganga mong pagkalaki-laki, isara mo yan. Magsinghot ka lang na magsinghot ng mga tabako dyan sa Baguio. Buwisit na to. Oh. Ay, nako. Anyway, ah, uh, sa, sa totoo lang, bakit nga po ba ako nagagalit sa mga ganitong klaseng tao? Ito ang mga contributor ng um, pagiging korupsyon. Hindi ba korupsyon na matatawag yan na magbibigay ka ng tig-isang daang piso tapos tuturuan mo kung ano sasabihin nilang paninira? Natural yung mga tao na yan ay wala, ma wala makain yan. Tatanggapin nila. Kaya pa magkano yan? Sinamantala mo yung pagiging mahirap ng mga tao yan. Nabagkus, ibinigay mo lang sana. At hindi ka na gumawa ng eksena. Bago po ako magtapos dito, kahit po malayo ako, kahit nandito ako sa Mindoro, sasadyain ko pa ako, uh, sasadyain ko po. Dahil ang pagkakalam ko, ang kasunod daw yata niya dyan sa Bulacan ang rally. Bagamat hindi pa, hindi pa kumpirmado yon, pero kung sakasakalit nandiyan nga sa Bulacan, kahit gaano kalayo itong Mindoro at Bulacan, sisibat ako dyan para targetin lang itong ninyo na ito. Gigilatan ko talaga ito. Maniwala kayo sa akin. Para makita nyo na yung uh, lagi ko sinasabi rito, lahat ng mga gago, pag matsimpuhan ko lang, dudurugin ko ang ulo. Lalo na itong mga kawatan, mga politiko rito, dudurugin ko yan. Sos Marius, tandaan nyo, magbuka na lang, bubulwak na lang, magbabiral na lang yan na mayroong isang kawatan na politiko na dinurog ko ang ulo. Buwisit, nakakabuwisit kasi sa mga ganyan tao eh. Hindi ba na lang magtulong, hindi na lang itulong sa mga mahihirap na kababayan yung mga ginagastos nila yan. Gagamitin nila yung mga pira nila sa kawalang hiyaan ka, kagaguhan. Ay kung ginamit nila yan, na para ipamigay dito sa ating mga kababayan, di kahit pa paano natulungan, kahit pa paano nakakain yung mga kababayan natin. Tinulungan mo nga, binigyan mo nga ng isang daan, may kapalit naman. Na kinatsaba mo, kinatsaba mo para manira, na wala namang katotohanan. Buwisit kayo. Anyway, ah, kalimutan na po muna natin yan. At, ah, yan po palang, uh, ko, yung po palang live ko noong, uh, noong isang gabi, ay oh, tama, kagabi. Kagabi ba? Isang gabi yata. Yung, uh, ano to, yung testing live ko.
Ay, hindi ko po maintindihan kung bakit ganoon. Ay, uh, bakit naman yung, uh, yung mukha ko parang panggatong. <laughs> Pati yung bibig ko, sobra namang napaka nagbabayolet. Ay, hindi naman violet yung, uh, yung bibig ko. Bakit ganon? So, yun po yung sinasabi ko po na pag-aaralan ko po mabuti ito, itong pagla-live. Kaya araw-araw ko pong gawin magla-live at uh, panoorin nyo lang po kahit na uh, pangit yung uh, picture kasi nga mayroon po akong inimbita rito sa Sabado. Baka po sa Sabado tayo mag-live. Baka uh, Sabado ako mag-live. At uh, kasi yun ang uh, available yung uh, magtuturo sa akin. At uh, kasi nagtataka naman ako bakit na naman <laughs> napanood ko yung live ko, puta. Pa, para ng panggatong, parang panggatong sa pugon yung uh, mukha ko. Oh, ay kung gaano kapangit ito si Niño Barzaga, mas pangit na ako dyan sa pagla-live ko eh. Oh, ang itim-itim pa na nagbabayolet, hindi ko maintindihan bakit ganon. Anyway, so yun po ang uh, sa akin. Antabayanan niyo po yung pagla-live ko dahil uh, nasabi ko na po yan na pagka na, natutunan natin yung pagla-live ay uh, magla-live po tayo. At yung pong mga tanong ko doon sa live ko ay manggagaling po lahat dito sa mga uh, sa mga YouTube uh, uh, ano to, mga videos ko na in-upload. At uh, dyan po lahat manggagaling yun. Wala po akong uh, tatanungin na outside doon sa mga sa mga uploaded video ko. Diyan po manggagaling yung mga tanong ko. Dahil once po na sino ang nakaunang sumagot at tata tama, yun po ay uh, mayroon pong uh, corresponding uh, price po yon. Kagaya po nung uh, una, yung sinasabi ko po na no, sa Facebook Live pa ako noon, na ginawa ko na rin po yan na uh, may mga, ang pinakamalaki po doon dati yung uh, one million. Bago po, bago po na isara yung uh, Facebook ko, ayun po yung huli yung uh, dalawa yata one million yung uh, naipa, naipa-premium natin noon. So, dito po mag-uumpisa tayo sa maliit muna. Halimbawa, uh, yung tamang-tama lang. Like for example, oh, ah, di ba madalas yun ang mga naririnig kung ilang taon na ako. Oh, yun, ma- ma- malamang yan po yung mga pwede kong kuning tanong sa inyo na dapat yung sagutin. Kaya nga po yung mga talagang sumusubaybay dito sa channel ko, sigurado po ako na yun ang makakasagot. Marami po dyan, dyan po ako kukuha sa mga uploaded video ko ng mga ibabato kong tanong sa inyo. Kaya po nag-hire ako ng uh, kuwan, yung magtuturo sa akin dito para po yung uh, mga comment po dyan, halimbawa doon sa pagla-live ko, ay uh, siguradong mabantayan kasi medyo may kalabuan na rin yung mata ko. So sila ang pababantayin ko nitong mga uh, comment. So tingnan natin, baka ang initial nating uh, uh, papremyo halimbawa, dahil nasabi ko naman po sa inyo na sisiguraduhin ko na may mababago ang buhay. Ganun lamang po. Kung noon, sa Facebook lang ako nagla-live dati, na wala naman akong pakinabang, wala naman akong income dyan sa pagla-live na yan, ni centavos wala akong income, ako pa nga gumagastos yan sa mga relong pinamimigay ko. Tuloy lang po kasi doon po ako masaya eh. <clears throat> Doon po parang ang uh, puso ko, yung parang uh, parang tipong napakabata yung puso ko pagka ganitong may nakikita ako nga uh, napapasaya ko. Kagaya po dati, noong uh, may pinahulaan ako, nasagot, tama yung sagot dyan, halimbawa, tapos tinanong ko, ano bang gusto mong price? Yun ang tatanungin ko sa inyo. Halimbawa, yung uh, one hundred thousand pesos cash or uh, sari-sari store package na worth two hundred fifty thousand. So, mamimili po kayo doon. <clears throat> Ganun po yun. So, ibig sabihin, pagka kahit pa paano yan, kung kahit na halagang two hundred fifty thousand lang yung um, sari-sari store ninyo na yan, ay kahit pa paano mababago na ang buhay ninyo. At uh, sabi ko nga po, ayaw ko pong magsalita rito ng uh, baka ulitin ko yung uh, namimigay ako ng kalahating milyon at uh, up to one million nga. Malalaman niyo po yan sa mga live ko. So, John Verana Vlog po. John Verana Vlogs. Yun po, ayun, at uh, mag-subscribe po kayo doon. At maging dito rin po sa Verana Live Studio T V, mag-subscribe din po kayo yung po mga panood para mapasali din po kayo. Kasi pag hindi po kayo nakapag-subscribe, ay hindi po po kayo manotify ko sakasakalit may live ako. Hindi po ba? Pag hindi kayo na-notify at nag-live ako na mayroon palang papa, mayroon palang palaro na ganoon, ay hin, uh, parang uh, napalampas ninyo yung pagkakataon na pwedeng kayo ang manalo. Di po ba? So, subscribe na po dito sa dalawang channel ko, Verana Live Studios T V at saka yung John Verana Vlogs. Pero sisikapin ko po na John Verana Vlogs ako mag, uh, magla-live dahil uh, yun po yung uh, uh, hindi tayo monetize doon. Ibig sabihin, pwedeng uh, isara o uh, i-terminate yung uh, channel ko na yon kung sakasakali. Dahil uh, kasi noon din yung nasa Facebook, <clears throat> nung umaabot na sa kalahating milyon, three hundred thousand, one million, yun na, sinara, sinara yung Facebook ko.
So, yun, yun po eh. So, di, dito po, ang, ang pira purpose ko lang naman po dito ay talaga ay, uh, sabi ko naman sa inyo yung uh, makapagbigay ako ng parin. Hindi ko naman kasi kayo lahat mabibigyan dahil nga, una, hindi ko naman alam yung mga uh, kung saan kayo nakatira. Kung ano lang po yung mga naiikutan ko rito, yung nadadaanan ko, yung po lang ang nabibigyan ko ng yung ka, konting tulong. Ayoko na po mag-mention yan dahil na-mention ko na po yan dati sa inyo. Kaya sabi ko nga, yung mga nakaka-subaybay talaga ng uh, mga uploaded video ko, yun, yun po yung mga nakakakilala talaga sa akin. Pero yung mga title lang ang tinitingnan, ay wala. Kaya nga marami dyan na nagko-comment na wala doon sa, wala doon sa topic. Sa pagka ganun na po yung mga comment na wala sa topic, kanak po yan. Uh, at tinatanggal na po yan ng uh, sekretary ko. Kasi nga, wala sa topic. Ibig sabihin, ang topic ko ngayon si Niño Barzaga, tapos ang uh, kinoment niya, na ang sinasabi ko pala, si Niño Barzaga, tatanggalan ko ng bayag yan, tapos ang kinoment niya, ay, sige sir, tanggalan mo yan si Kwan. <clears throat> Tanggalan mo ng bayag si Robin Padilla. Ah, tingnan mo. Di ibig sabihin, yung title lang ang pinanood, nakita, nagkomenta siya, hindi niya alam yung, yung uh, buong buod ng kwento. Ganon din po rito sa, kaya pinagpapaunahan ko na po kayo na yung uh, pwedeng manggaling ang mga tanong ko dyan sa mga uploaded video ko. Napakalaman po eh. Kasi da dati no, sa, sa Facebook dati, imagine niyo, magbibilang ako ng one, two, three. Tapos ibabato ko sa inyo ang tanong, ilang taon ka na? Mismo ikaw. No. Ikaw, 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 ikaw mismo tinatanong ko na viewers ko. Yun yun, ganun lang ka, ganun kasimple mga tanong ko. O siyempre, sarili nila yon, alam nila. O kung sino yung naunang nag-type dyan, yun ang panalo. O, di ba? O, mayroon din sabihin ko dyan, anong pangalan ng lola ninyo? O, kung sino yung uh, una, ganun lang. Ay para ano pa, na mamimigay tayo, kaya lang mamimigay tayo, dadaanin natin sa laro para maging masaya. At uh, ganun lamang po yon. Pero hindi ibig sabihin to ay uh, ay hindi na ako namimigay dyan ng kahit walang laro. Kahit po walang laro, namimigay po ako. Marami pong naka, magpapatunay niyan. Oh, y- ganun lang po kasimple ah. Kaya, yun po sa mga live ko araw-araw, yun po yung mga hanggang sa magsabado, yun po abang, abangan ninyo. At uh, at uh, Doon po maitutuloy. Pero ang, ang uh, pinagtatakhan ko lang talaga kung bakit yung unang live ko kagabi ay bakit uh, ganun ang uh, ganun yung kwan, ganun yung mukha ko na bakit ang itim-itim na violet pa at uh, hindi ko maintindihan at uh, hindi ko malaman talaga. So uh, anyway, may magtuturo naman yan sa sa susunod, uh, sa Sabado kung sakalit patuloy po tayo. Pero hindi pa po sigurado yan ha, kasi gusto kong uh, mag-kwan muna. Uh, sanayin muna yung pagla-live bago po ay pupunta roon sa kwan. At panat kanan po yan, regular po yan, every Saturday po yan. Huwag na po pala ng linggo kasi yun po mag-aalalay sa akin, hindi po siya available ng linggo, kundi uh, available lang po daw niya ay Sabado. So yung sinasabi ko pong linggo ang uh, live ko, baka hindi po, baka Sabado na kasi nga yun lang ang availability noong uh, hinire ko na tuturo sa akin, aalalay during doon sa pagla-live ko. So yun po, baka every Saturday po yan gagawin natin at sisikapin po natin na every Saturday mayroon tayong mga viewers, mayroon tayong mga subscribers na mababago ang buhay. Yun po ang purpose po ng channel ko na ito dahil uh, tingnan niyo po ito. Kayo po ang mag-isip kung saan galing ang pira ko. Kahit kailan po, sinasabi ko, hindi ko kailangan ng pira rito sa YouTube channel ko. Bakit? Bagamat mayroon, pero hindi ko po kinukuha. Kasi kakaunti lang naman po eh. Tingnan niyo yung mga views ko dyan. Kakaunti po. Paano kang sasahod yan ng malaki? I-review niyo po yan. Kakaunti po ang mga views ko ng mga uploaded video ko. Pero tuloy-tuloy lang po ako nag, nagsasalita rito, lalo na kung nabubuisit ako sa mga politikong mga kawatan na ito. Hey, wala po akong kinukuha. Maging noon pa po, sa YouTube, uh, sa Facebook Live ko, wala po, hindi po ako kumukuha ng uh, anumang sweldo. Wala naman po talaga eh. Dito po sa YouTube channel ko, mayroon din po akong uh, sahod yan, pero hindi ko pa po kinukuha. Ever since na nag-YouTube ako, ever since na na-monetize ako, hindi ko pa po kinukuha. Pero mayroon po. Kaya lang kakaunti. Dahil, uh, so, hindi naman kayo tanga para hindi niyo makita na totoo ito sinasabi ko. Kasi unang-una, makita niyo lang sa mga views eh. Ayan nga, ayan yung panoorin eh, di ba? Kasi nga, <clears throat> ang alam lang ninyo sa akin, pagka nagyayabang ako, ay uh, hanggang doon lang ako. O, kagaya ni, sabi ko nga eh, kagaya ni Francis Leo Marcos, nagyabang. <clears throat> Nagyabang na totoo. Ganun naman po yun. Kaya wala pong masama ang pagyayabang. Binigay ko na po yung example, si Francis Leo Marcos nagyabang, namigay ng bulto-bultong mga sa truck-truck na bigas. Ayun, na pagkainitan, ikinulong. Oh. Ganun po. So, ibig sabihin, kung ang pagyayabang mo ay nakakatulong, okay yon. Pero kung magyabang ka lang na puro dakdak ka lang na wala ka ng mga itutulong sa kapwa mo, bagkus pinapahirapan mo ang mga kapwa mo, kagaya itong ginagawa nitong uh, Niño Barzaga na baliw, na sa halip na ibigay na lang niya ng uh, kusang libre, libre na lang yung one hundred pesos na yon, ay hindi. Ibinigay niya na may kapalit na pagsisinungaling. Tuturuan niya ng mga kasinungalingan yung mga tinulungan niya. Anong klase yon? So, dito po niyo po sa mga pagla-live ko, doon po makikilala akong totoo. At uh, hayaan po ninyo at uh, masanay din ako. Kasi madali lang po mag-live sa Facebook dati. Dito po sa YouTube, ewan ko bakit hindi ko maintindihan. Ang hirap eh. Siguro dahil nga hindi ako sanay. Hindi ko talaga alam. Sa Facebook dati, pindutin mo lang yung, uh, kung eh, magla-live ko na sa Facebook dati eh. Ito, ako, maraming kutso-kutso sa YouTube eh. O kagaya nito, yung setting nun, hindi ko alam yung setting. At tingnan mo nung naging resulta, para akong uh, panggatong. <laughs> Anyway, so sige po, basta yun lang ang masabi ko at uh, wala po akong hangad dito kundi ang uh, makapagbigay ng uh, kasiyahan dito sa ating mga kababayan. At uh, yun nga po, nabanggit ko na po sa inyo, sa ating pong pagla-live every Saturday, sisikapin po natin na mayroon tayong uh, mga subscribers na mabago ang buhay. Maraming maraming salamat po at ingat po kayo.